Kumpisal, biglang may kumatok sa pintuan. Pagbukas niya, nagulat siya. Lalaki yung kumakatok, puro dugo damit. May takmaba, puro dugo. Sabi ng pare, ba't puro dugo ka? Father, nakapatay po ako ng tao. Ba't mo pinatay? Eh, father, nag lang naman kami na uwi sa pagtatalo. Eh. Ayaw niya pong magpatalo, father. Eh. Kaya pinatay ko na lang siya. Ano naman ang pinag-uusapan yung nawi sa pagtatalo para maging dahilan, para patayin mo? Pinipilit niya yung kanya, Padre, sabi niya kasi, meron daw Diyos, may Diyos daw. Sabi ko sa kanya, walang Diyos, wala. Pinipilit niya talaga ako, Father. May Diyos nga, may Diyos. Sabi ko, wala nga. Ayaw niyang tumigil, Father. Pinatay ko na lang siya. <laughs> Ikaw, Father. Naniniwala ka bang may Diyos? <laughs> Sabi nung pare, dati. <laughs> Bakit? Kung sa inyo nakatutok yung panakol, maninigigang kayo? Ha? Kahit ako sabi ko, chismis lang yan. <laughs> Tatakuna ako sa kumbento. There are tests of faith. Kapag dumara dumaraan tayo sa mabibigat na pagsubok, alam naman ng Lord na pang din tayo ng loob. Dasal ka ng dasal, wala naman ang iyayari. Yung, yung sambata si Totoy, pas magpapasko kasi sinasabi nitong parish priest, Sumulat kayo ng prayer request at ilagay sa ilalim ng kama ng baby Jesus at sa Pasko, makukuha niyo kahilingan niyo. Tatlong taon sumulat si Totoy, Dear Jesus, bigyan mo naman ako ng bisikleta sa Pasko. Love, Totoy. Tatlong taon sumulat ang bata. Wala naman dumating na bisikleta sa tatlong taon. Dahil sinabi na naman na pare, sumulat kayo. Hindi na sumulat si Totoy. Ba't ka pa susulat? Wala namang nangyayari. Pero nagsimba pa. Nagsimba ng Pasko. Tapos ng misa, nagpunta rin sa Belen. Lumingon-lingon. Nung walang nakatingin, kinuha yung ribulto ni Mama Mary. Nilagay sa backpack. Tapos sumulat, Dear Jesus, pag hindi mo ako binigyan ng bisikleta, hindi mo na makikita nanay mo kahit kailan. <laughs> Tandaan mo, huling babala ko na ito. <laughs> Kidnap for ransom. <laughs> di ba? Nangyayari sa atin yan. Kapag nagkaroon ka ng mabigat na karamdaman, sabihan ka ba naman ng doktor, may taning na buhay mo, kakapanghina din ng loob di ba? Di mo tuloy alam kung bakit sa akin nangyari ito. Sabi ng doktor, may taning na buhay mo. Ikaw naman, may magagawa pa po ba ako, doktor, kung sakali? Mabuti pa, mag-asawa ka na lang ng pangit at masama ang ugali. <laughs> Pag ginawa ko po ba yung gagaling pa ako, hindi na rin. Pero pag ginawa mo yan, mas gugustuhin mo pang mamatay kaysa mabuhay. Biro mo ko, yun ang pagmumukhang katabi mo araw at gabi. Pangit na nga, masama pa. Ugali. Magbibigti ka na, hindi mo naintay yung tari. Lalo yung isa, may taning na buhay mo. Gano'n pa po akong katagal, doktor? 10 Ten? Ten? 10 years? 10 months? 10, 9, 8, 7, 6, 5. Kung hindi ka ba naman panghinaan ng loob niyan eh. Sometimes our faith weakens. Kapag mabigat na